You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-WiLs Lovers ng WiLs TV Mix Vlog. Ito po yung pagpunta ng aking kaya kumpare na si paring Toto na sinurvey niya kasi yung ano namin, yung window namin kasi magpaano ka ng blinds. Kaya yun, nakakatuwa naman dahil kasi sa layo nila talaga, kumbaga napuntahan po talaga nila yung bahay ko dito sa Pasinaya West. Ayan po ang aking bahay. Para po talaga nila ma-check nila yung aking yung sa blinds po talaga. <laughs> Display lang yan. <laughs> Kabit tayo ng ano. Wala pa ako. Balsa lang nga.
Lawak pala to.
Malawak yan eh. Hanggang doon sa dulo yan eh. Hanggang sa dulo yan.
So pag labas dito, kanan lang.
Ay, paglabas mo niya, ganon. Pak, kakanan ka, kaliwa, tapos kaliwa ulit. Diretso-diretso na yan. Maano mo naman yan kasi madalas may mga tricycle kasabay din yan. Mabilis lang yan. Kasi pag dito kayo, iba ituturo kayo ng Waze, pabalik kayo dito sa may Naic, ano. Iba kasi ang turo ng Waze, minsan lasing. <laughs>
Sorry. Shout out ko sa vlog.
Ayan o, shout out sa akin mga ano, mga bagong fan. Follow mo ako, subscribe mo to ha. Sa YouTube, yan, sa mga Facebook, ayan. Send ko sa yung link pag i-upload ko to sa YouTube.
Shout out from Iloilo.
Ayan. Ito yung mga Team Iloilo, ayan.
Ilonggo Boys. Ilonggo Boys.
Oo, ayan. Sa Sol, makatagay na tayo.
Salamat, salamat.
Oh, sige, sige, sige. Ayan. Sige. Oh, sige, salamat. Oh, salamat oh. Oh, sige, salamat. Oh, sabay. Ayan.
Kabita na.
Oo.
Ay,
Sige, sige.
Ingat. Ilang cc ba yan?
200.
Ah.
Ito, 200, parehas lang ito, 200 na 400. Pang expressway.
Ah. Oo. Pang expressway siya. Kaya naman ang balance, ano? Eh, 2000, ulit kita natin, 2000, ano eh.
Nakita niyo ba nung
2000, ilan kayo, Kirimit? Napunta ka ba doon?
ay hindi siya lumalabas.
17. Di, ang pagpunta mo doon sa bahay, birthday ng anak ko noon eh, 1 year old, 2000, ano yun, 2016.
Hindi
Yan, si Toto, medyo kasi malayong lugar siya, kaya hindi namin talaga madalas magkikita. Eh, minsan na kami magkita doon sa may Manila kay Kerimit. Parts, andito na si Toto. Kung gusto nyo magpagawa ng mga blinds na to, ito yung kontakin natin kasi nga certify na siya at saka quality panggawa nila. Dahil dyan may mga kasama pa mga, yun, mga supportive na mga team riders din nila. Kasama din ni Toto yan sa, ano eh, sa trabaho nila, kaya magkakasama-kasama sila. Kaya the best quality talaga pag blinds sa kanila. Kaya yung mga
Pambakal.
online shop nila na nakikita doon sa may Facebook, hindi daw kasi yan quality kasi kapag magkaroon ng mga defective, mahirap ibalik ang units.
Nagtanim siya ng parang triangle na yung bayawak niya.
Dito lang kayo kay ano yung ano Sunshades.
Tinitira ng pader.
Iyan po yung ano natin.
Decor.
O, Decors.
Nagkaroon ng concern yung bayawak sa pader Kaya
Kaya kung gusto niyo nang mapalitan yung ganyan mga kurtina na yan, wala na kayong patupik-tupik pa. Dito na tayo sa Sunshades na company, na Decors na yan kasi nga bukod sa quality at saka ng mga products nila, pwede pa silang mga lifetime na mga services nila kung sakali may papalitan ka.
kaya habang lumalaki itong bayawak, pataas ng pataas yung panganib sa kanya. Inisip niya yung paraan para mabawasan itong bayawak.
Ayan, thank you so much po pagdalaw to ah. Riders ngayon. Ano, tatagay na eh, 2000, ulit kita natin, 2000, ano eh.
Nakita niyo ba nung
2000, ilan kayo, Kirimit? Napunta ka ba doon?
ay hindi siya lumalabas.
17. Di, ang pagpunta mo doon sa bahay, birthday ng anak ko noon eh, 1 year old, 2000, ano yun, 2016. Yan, si Toto, medyo kasi malayong lugar siya, kaya hindi namin talaga madalas magkikita. Eh, minsan na kami magkita doon sa may Manila kay Kerimit. Parts, andito na si Toto. Kung gusto nyo magpagawa ng mga blinds na to, ito yung kontakin natin kasi nga certify na siya at saka quality panggawa nila.
Face para sa
Dahil dyan may mga kasama pa mga, yun, mga supportive na mga team riders din nila. Kasama din ni Toto yan sa, ano eh, Sa trabaho nila kaya magkakasama-kasama sila, kaya the best quality talaga pag blinds sa kanila. Kaya yung mga online shop nila na nakikita doon sa may Facebook, hindi daw kasi yan quality kasi kapag magkaroon ng mga defective, mahirap ibalik ang units.
Nagbalik tanaw sa akin mga ilang taon ang nakaraan ng bayawak naninirahan sa pagitan ng
Dito lang kayo kay ano company?
Sunshades.
pader.
Sunshades, iyan po yung ano natin.
Sunshades Decor.
O, Decors. Kaya kung gusto niyo nang mapalitan yung ganyan mga kortina na yan, wala na kayong patuloy-tuloy pa.
Concern sa bayawak sa na yung container ng pader doon.
Dito na tayo sa Sunshades na company na Decors na yan kasi nga
Kaya habang lumalaki yung bayawak, papalapit sa taas.
bukod sa quality at saka ng mga products nila, pwede pa silang mga lifetime na mga services nila kung sakali may papalitan ka.
Yung panganib sa kanya. Iniisip niya ng bayawak.
Ayan, thank you so much po pagdalaw to ah. Ano, tatangin
Super bright glow and up to 72-hour freshness.
Dancing all day, stay bright and fresh.
Ayan.
Glow super bright with unstoppable freshness.
Ayan.
New Rexona.
Yung chandelier ko rin, sa TikTok ko lang na-order yan eh. <laughs> Wala pang 200 dyan. <laughs>
Super bright glow and up to 72-hour freshness.
Dancing all day, stay bright and fresh.
Glow super bright with unstoppable freshness. New Rexona.
Yung chandelier ko rin, sa TikTok ko lang na-order yan eh. <laughs> Wala pang 200 dyan. <laughs>
Aloe vera.
Ayan,
Sasalubong ang palaka, palaka. Titig na titig ang palaka sa kanyang almusal.
Ito
Nabiglang si Pini siya sa palaka. Titig na titig ang palaka sa kanyang almusal.
Ito
Nabiglang si Pini siya sa bibig ng palaka.
Roll. Left. Diyan lang left, left na lang para left.
At sabay takas.
Tama. Yan.
sa kabila.
Pero di nagpatalo ang palaka. Unti-unti nang nilunok ng palaka ang palaka.
Yan, right. Right. Inside out.
Ito na ito,
Diyan lang muna sa baba to, kaysa sa taas kasi medyo
Ah.
itself, since hindi umuulan lately.
ano lang muna. Saka na lang pag ma-fourth floor ko na.
You will see buckets of water. At dito sa mga pool of water na pangyayari ito, madami
Ilang cc ba yan?
200.
Ah.
Pero 200, parehas ng motor sa 400.
Ah.
Expressway.
Oo. Pang expressway siya. Kaya naman ang balance, ano. <laughs> Display lang yan. <laughs> Kapitbahay namin. Wala pa ako.
Lapit na.
Balsa lang ako.
Lawak pala to.
Malawak yan eh. Hanggang doon sa dulo yan eh. Hanggang sa dulo yan.
So pag labas dito, kanan lang.
Ay, paglabas mo niya, ganon. Pak, kakanan ka, kaliwa, tapos kaliwa ulit. Diretso-diretso na yan. Maano mo naman yan kasi madalas may mga tricycle kasabay din yan. Mabilis lang. Kasi pag dito kayo, iba ituturo kayo ng Waze, pabalik kayo dito sa may Naic, ano. Iba kasi ang turo ng Waze, minsan lasing eh. <laughs>
Pre, shout out ka sa vlog.
Ayan o, shout out sa aking mga ano, mga bagong follow. Follow mo ako, subscribe mo to ha.
Oo.
Sa YouTube, yan, sa mga Facebook, ayan.
Sabihin ko sa yung ano.
Send ko sa yung link pag i-upload ko to sa YouTube.
Shout out from Iloilo.
Ayan. Ito yung mga Team Iloilo, ayan.
Boys, Lobo Boys.
Oo, ayan. Sa Sol, makatagay na tayo.
Shout out, ha.
Oh, sige, sige, sige. Ayan. Sige. Oh, sige, salamat. Oh, salamat oh. Oh, sige, salamat. Oh, sabay. Ayan. Oo. Sige, sige, ingat.
Mahamog dito eh. Okay, ingat kayo, ingat, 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 pre, ingat lang. Oh. Oh, ingat, ingat, ingat.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.